Good morning, Achi Boy! Chi! Nango na ni Bernard yung inaryang lambat kagabi guys. May mga nakuha niya oh. Oh, ha? Lamig yun. Meron pa dun oh.
Sarap, sarap.
Shalap, shalap. Yan si Bernard. The Geng Geng Boys. Tapos nandun pa yung isang lambat natin guys. Nandun pa oh. Ah. Mamaya anguin niya pa yun. Dito pa rin tayo sa Talisayen Cove guys. Lisase Campsite. Yan. Medyo tag-ulan na ngayon. Ayan oh. Talisayen Cove. Tapos may view deck din kami dyan guys. Oh. Yun. Yan. Naakyat po yan hanggang doon sa tuktok niya. Maganda dyan guys. Pasyal po kayo dito.
Pangan niyo po yung isang lambat.
Ayan lang. Ah, yung isang lambat naman. Yung isang lambat naman yung aanguin niya. Ah, diba? Yan lang ang buhay guys. Magsipag lang. Dalawang panyo lang yan. Tag-isa kaming inarya kagabi. Oh. Yan oh. Saan yung bilasa dyan?
Pwede.
Yan. Okay.
Para sa alaga ni Michael
Ihahalo na natin doon sa lugaw ng mga aso at baboy.
Oink, oink.
Wala. Hindi na nahango kagabi guys kasi maulan-ulan eh. Nagkalamigan na. Pero wala pa rin kan, sayang na isda. Pwedeng pang daing, pwedeng pang yan o. Hello. Kape.
Good morning.
Good morning. Titingnan natin kung anong balita dyan sa isang lambat. Mahal. Mahal. Sarapin. Sana may bangos. Nalubid naman na yata. Oh no! Nalubid.
Nalubid! Wala ang makuha yan.
Nalubid.
Ano yung nakahiwalay? Sabi na sa?
Hindi pa rin nagpantay lang din. Mag-iisang ano na rin. Kung nalubid yan, wala na yung ano na.
Ah, may bagsang. Bagsang yan.
Ay, wala na nangyayari sa lamok.
<laughs> Lubid na. Oh no! May mga nakuha din, no? Nalubid sa agos yan, sa agos. Right. Ah, tulungan ko na siya guys magtanggal ng isda. Oh, meron sana oh. Meron yan. Tiwala lang. Mga talakitok, no? Mga talakitok. Oh, magalaw-galaw pa. Yun! Lamig, yun! May maya-maya pa. Oh! Pwede. Thank you, Lord. Blessing sa dalampasigan. Oh. May mga crabs po. Thanks for watching, guys. God bless you all. Lesase Campsite. Please like and share. Gang Gang Boys.